Mga Kasebuana Iponaryos, umpisahan natin itong Ipon Diary na ito sa istorya ng dalawang magkaibigan. Si Mar Luho at Ceb Wanna. Magkapareho man sila sa maraming bagay, nagkakaiba naman sila pagdating sa paggastos at pag-iipon ng kanilang pera.
Alright, alright, up, up, up. Uy, sweldo day natin. Gimmick, sama ka ha. Enjoy now, trabaho later. Dali, dali. Eto na. <laughs> Tara! Gimmick!
O pare, pasensya ka na. Uulit-ulitin ko sa'yo na hindi mo talaga ako maisasama dahil itong tatlong ito, eh nakapag-usap-usap na sa kanila pagtitipon, gusto nila ay paipon at hindi patapon. Next time na lang ulit ako.
Alam mo, hoy kayong tatlo, ha? Mag-relax kayo, mag-relax ka. Huwag masyadong ipon at magtitipid. Alam mo kasi, YOLO. You only live once! <laughs>
<laughs> Baka yelo, matutunaw ang pera mo pag ganyan.
Hoy!
Siyempre, ako, eh, kontento naman sa ginagawa kong pag-ipon at ito ay may kakaibang fulfillment feeling. Magkaiba kasi tayo. Dahil ako, eh, mas mahalaga sa akin ngayon yung mga bagay na kailangan ko kaysa sa mga bagay na gusto ko. Dahil alam kong balang araw, sulit ang sakripisyo sa pag-iipon!
Portahan tayo dyan. Kasi alam ko, sulit ako mamaya. Pupunta ako sa mall, bibili akong bagong cellphone. <laughs> Kita-kits next week, pare.
Diba? Ingat ka.
Ah.
Ata mo rin pera mo, ha?
At gano'n na nga ang palaging takbo ng usapan ng dalawang magkaibigan tuwing araw ng sweldo. Kinahaponan din yon ay pumunta si Ceb sa Cebuana Lhuillier upang ideposito ang kanyang ipon para sa kanyang microsavings account. Mayroon siyang Ipon Challenge kung saan ay kailangan niya mag-ipon ng 50 pesos kada araw, 350 pesos kada linggo para mayroon siyang 18,200 sa loob ng isang taon. Nang hapong ding iyon ay dumaan naman sa mall si Marl para bumili ng mga bagong damit. Kaya laging one-day millionaire ang kanyang peg dahil iniisip niya na may parating pa naman na sweldo sa susunod na mga araw.
Oh.
Hindi. Seb! Problema tayo.
Aba, ba't naman mamumroblema ang kaibigan ko si Dracula? Siguradong puyat ka na naman kagabi dahil sa pag-gimmick mo dahil sweldo kahapon.
Anong Dracula? Ako may tanong, vampira ka ba?
Bakit?
Meron ka vampira?
Naku po.
Kasi dumating na si ano eh, si Bill, si Judith. Yan, naniningil na sila eh. Alam mo, ang problema talaga eh. Nauna yung luho eh.
E paano nga ang pangalan mo, Marluho?
Nako!
Ay, nako po. Ano?
Susunod na pangalan mo magiging Marbaho. Kasi hindi ka na makakaligo eh. Hindi pambili ng sabon, wala ka.
Mukhang gabi nga kalalabasan.
At para ka ng orangutang.
Oh, bakit naman orangutang?
Kasi, gimmick ka ng gimmick, sa gabi ka lulutang, kinabukasan orangutang ka mangungutang.
Hey! Uy, ano ka ba? Huwag kang ganyan. Tama yung sinabi mo, na dapat talaga huwag diretso sa luho. Kailangan, parang gusto ko nang i-consider yung ginagawa mo na Cebuana Lhuillier Microsavings ba yon? Mukhang maganda yung ginagawa mo ah.
Sabi ko naman sa'yo eh, yun ay napakaganda dahil yun ay paghahanda sa kinabukasan. At alam mo ba, kung sumabay ka sa akin doon sa Ipon Challenge ko, next week, meron ka na ding 18,200 pesos.
Oh, 18,000! Grabe! Next week ha? Roy! Wow.
Yan nga kasi ang bunga ng aking 52-week Ipon Challenge kung saan 350 pesos lang kada linggo. Nako, siguradong bonggang-bongga na ang pera ko. At safe at secured pa sa micro savings account sa Cebuana Lhuillier. Kaya ako eh, meron ng ipon, meron pa akong peace of mind.
Gusto ko yung peace of mind eh. Iba yung delivery mo sa akin. Peace of mind. Gusto ko yun. Alam mo, convinced na ako. At alam ko na, hindi pa huli ang lahat. Tulungan mo ako dyan ha, na makapasok ako sa micro savings ng Cebuana Lhuillier.
At dito nagsimulang mamulat ang mga mata ni Marl na walang maidudulot na maganda ang pagiging maluho sa buhay. Mga Kacebuana Iponaryo, kung may alinlangan pa rin kayo at natatakot at baka hindi kayo magtagumpay sa inyong gagawing pag-iipon, huwag nang mag-alala at si Ninong Ceb mismo ang personal na gagabay at makakasama nyo sa inyong ipon journey. Sino ba si Ninong Ceb? Si Ninong Ceb ay ang idolo ng masa pagdating sa pag-iipon. Si Ninong Ceb ang inyong makakasama sa mga susunod na kabanata ng module na ito para matuto kayo sa mga techniques na pag-iipon upang magtagumpay kayo sa inyong mga pangarap. Dapat kayong makinig kay Ninong Ceb dahil siya ay may 5 M na kailangan niyong matutunan upang magtagumpay sa pag-iipon. Binabati kita dahil ito ang isa sa pinakamagandang desisyon na gagawin mo sa buhay.